Tunghayan naman natin ang mga balita mula sa Visayas. Nasamsam ang mahigit limang milyong pisong halaga ng shabu sa isinagawang buy-bust operation ng Tacloban City P N P sa Barangay eighty-nine San Jose, Tacloban City.
Kaya naman bilang pagpapatuloy ng laban ng pulisya kontra droga, mas lalo pa itong pinabuti sa pamamagitan ng BIDA program o ang buhay ang Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan na naglalayong mapigilan ang pagkalat ng bawal na gamot sa komunidad at masugpo ito hanggang sa pinakaugat ng problema. Ang balita mula kay Patrol Woman Maureen Kiaki.
Tinatayang five million one hundred thousand pesos halaga ng shabu ang nasabat sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa isang high-value individual sa Barangay eighty-nine San Jose, Tacloban City. Pasado alas onse ng gabi nang ikasa ang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng mga tauhan ng Tacloban City Police Office City Drug Enforcement Unit, Tacloban City Police Office City Intelligence Unit, P N P Drug Enforcement Group Station Operation Unit eight, at one two four Special Action Company P N P S A F sa koordinasyon ng P D E A eight. Nakumpiska sa sospek ang walo na pakete ng hinihinalang shabu na may kabuuang bigat na seven hundred fifty gramo na may standard drug price na five million one hundred thousand pesos, isang genuine five hundred peso bill kasama ang ninety-nine pirasong one thousand peso bill at isang five hundred peso bill budos money na ginamit bilang buy-bust money, mga non-drugs at drugs paraphernalia. Ang sospek ay nahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang matagumpay na operasyon ay bunga ng pagpapaigting ng mga kapulisan sa kampanya laban sa iligal na droga para matiyak ang kaayusan sa kanasasakupan. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Kiaki, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Kiaki.